Kasi hindi rin na nila po eh, approve yung aking Farm to Market Road, i-divert natin sa livelihood program. Di ba? Kulang-kulang forty million yun. Kung talagang ikaw ay makatao, hindi pakitang tao. Kung ikaw ay makatao, gawin mo yung tama para sa tao. Pagka pinag-usapan kasi kahirapan, naiiyak ako. Ganun kasi ako. Ah, hindi naman ako naging doktor kung di ako talaga naghirap. Oh, parang may pag-usapan buhay ko. <laughs> Mga chismis ulit yan. Sa harap-harapan, masabi ko sa harap ng Pangulo ang problema. Nung pagbaba ko, tinanong niya ako, ano ba yung problema ng manggagawang bukid? Ang sabi ko, nawalan po sila ng hanap buhay dahil sa makinarya. Ang sabi niya sa akin, ganun talaga kasi, ah?
Perlita, oh. Umiiyak na si Perlita.
<laughs> Kasi ganun talaga sabi niya, kasi isa yan sa pag-unlad ng ating bayan. Pero huwag kang mag-alala, sabi niya naman niya sa akin. Gagawa ng paraan ang mga sekretary daw niya para daw makatulong sa mga magsasaka at sa manggagawang bukid. Yun ang sabi niya sa akin. Nung kinausap ko naman si uh, D A Secretary Laurel, ang sabi niya, hindi ko alam kung sinabi mo kanina, ang magbibigay si Secretary Laurel ng harvester, planter, traktora, kung ano-ano. Pero ang sabi niya, yung ginagawa raw ng ordinansa sa Guimba, mukhang mabigat daw yung siyam na kaban o sampung kaban. Ang sabi niya, walong kaban na lang, huwag nang hingan yung magsasaka. Sabi niya. Ang sabi ko naman, pag hindi po hiningan yung magsasaka, wala pong may bibigay sa manggagawang bukid. Iyan na naman pala ang problema sa ni, pa, ni Pangulo. Sa manggagawang bukid pala yung isang, isang kaban, sabi sa akin. Eh narinig ko naman ngayon, hindi naman pala binibigyan ng mga kapitan ninyo yung mga buwis na para sa inyo. Mahirap kasi ang buhay. At uh, siyempre, ang hiniling natin sa Pangulo, yung, yung uh, Balbalino at yung Paigal, dahil talaga may, nakakatakot na dumaan sa Balbalino at Paigal. Santa Ana at Balbalino, dadaanan kasi ng Paigal yun eh. Nakita ko yung kumari ko kasi. Ah. Di ba? Eh sabi naman yung salta, approve, sabi naman niya. Di ba? Sana tutuhanin niya. Tapos yung hiling ko sa kanya na Farm to Market Road, nung uh, dalawa na lang kami sasakyan, okay, sabi naman niya, pati ambulansya. Okay, sabi naman niya. Sana ito pa rin niya. Ang ating pangako, lagi nating tinutupad. Di ba?
Naramdaman ko yung nararamdaman ninyo. At uh, nakita ko nga pala na hindi pala mahirap ang bayan natin. Marami palang pera ang munisipyo. Tanong niyo kung bakit?
Hmm.
Bakit? O, di ba? Nakita niyo, pag upo na pag upo ko, weekly financial assistance, kaya pala ng munisipyo. Kaya pala ng munisipyo magbigay sa mga nangangailangan. Kaya pala mag-project ang munisipyo nang hindi umuutang. Pag upo ko, nagpa-project ako, hindi ako umuutang. Ngayon, pumunta kayo sa Kaing Tabing Ilog, ginagawa yung gym. Pumunta kayo sa Pasong Insect, sa Linek, yung taga-Linek dito. O, nakita yung gym nyo. Yung taga-Subol dito. O yun, kalaki ng gym nyo. Ay, wala, kayong, wala pa. Kasi hiningi ng kapitan ninyo, Farm to Market Road. Ginagawa ngayon, di ba? O, o sa Consuelo, ginagawa na rin. Tananbakan Uno, ginagawa na rin. Pwede pala. Ah, yung sa Sinulatan, yung Farm to Market Road nyo. Bali, ano yun eh, worth seven million pesos. Ang sinasabi ko lang po rito, kung talagang ikaw ay makatao, hindi pakitang tao. Kung ikaw ay makatao, gawin mo yung tama para sa tao. Matagal pa ang eleksyon. Diba? Yung problema, ayun, yung problema. Punta tayo sa problema, ma'am. Tungkol sa problema ng manggagawang bukid, naiparating ko naman na sa ating Pangulo ang problema ng manggagawang bukid. Pwede niyong idulog sa akin ang problema at idulog natin sa mas nakataas sa atin. Ang iniisip ko na lang, kaya kung minsan nga uh, sa dami ng narinig natin problema ng manggagawang bukid, talagang kahirap isolve yan. Pero pwede naman bigyan ng livelihood project ang bawat barangay na manggagawang bukid, di ba? Pwede naman yun. Di ba? Kapalit ng nawala sa pagsasa, sa paggagapas, pagtatanim, pwede naman livelihood program ang ibalik natin sa lahat po ng barangay na mayroong manggagawang bukid. Kunwari, sa isang barangay, o mag-ano tayo ng bibi. Ayan. Di ba? Di ba? Mag-alaga ng bibi, ng kambing, ng baboy, o maggawa ng kung ano-anong livelihood project. Pwede yun. Hintayin ko na lang po sa inyo. Ano ang gusto nyong project na livelihood sa bawat barangay po ninyo? Yun po ang kaya kong gawin sa inyo. Ano yung maiisip ninyo? At yan po ay pupuntahan natin, hindi na kaya ngayon, ano? Pupuntahan natin itong twenty twenty-five. Mag-isip na po kayo kung ano at gagawan po natin yan ng paraan sa twenty twenty-five.
Ano pa? Kasi hindi rin na nila po eh, approve yung aking farm to market road, i-divert natin sa livelihood program. Diba? Kulang-kulang forty million yun. Yung aking uh, farm to market road, halos forty million yon. Pwede natin i-divert sa livelihood program. Next year, gumawa na kayo ng inyong uh, gusto sa livelihood, gagawa natin ng paraan para matugunan yung problema kahit papaano ng mga manggagawang bukid. Ito ay pakikipagtulungan lang ng local government unit, ng ating uh, kongresista, ng Senado, para maiparating sa kinaukulan ang problema ng bawat isa sa atin. Yun po talaga ang importante sa lahat.
Napakarami pong pwedeng gawing livelihood. Tulad po ng mga barangay na may sapa, pwede pong gawing pispan. Mayroon pala si Mayor. Ang bagong baryo, Yuson at saka San Agustin, napakaluwang po ng Palestina. Ang nagpandayan po, meron din po. Mm, di.
Ayan, meron ako niyan sa Nagpandayan. Yung Nagpandayan po, halos eleven hectares, papunta sa Tapak uno, Tapak dos, lilinisin po yun, aayusin po yun, gagawin pong pispan, gaya sinabi niya. Gagawin yun, water impounding project, magiging pispan, livelihood na po yun para sa iba't ibang barangay dyan.
Para, para po ba sa mga manggagawang bukid yun o baka naman po hindi manggagawang bukid yun?
Uh, open.
Ah, eh, na- dapat po naka priority, priority po sana yung mga manggagawang bukid.
Pero at least yun, ah, uh, yun kasi is open para sa walang trabaho.